Napagdesisyonan namin na umikot ng Luzon, yung tinatawag nilang North Loop. Galing nga kaming Alicia Isabela, dumaan ng Cagayan, Ilocos, Baguio, at bumaba ng Bangbang. Mga kasama natin ngayon ang bunso naming kapatid na si Minso at ang panganay naming kapatid na si Kuya Warren. Quarter to five na nung umalis kami ng Alicia, nagpagas sa Kawayan at ang unang hinto ay sa Ilagan City, Isabela. Ito nga pala ang una naming pag-ikot sa Luzon, kaya naman e-enjoy namin ang bawat lugar na aming madadaanan. Narating naman namin ngayon ang San Pablo, Isabela. Di pa kami nakakalayo pero ang dami na naming kuhang litrato. Pagdating namin ng Tuguegarao ay iniisip na namin kung saang pansitan kami kakain. Sabi-sabi kasi nila ang daming masasarap na pansitan sa bandang Tuguegarao. Along the highway lang ang Nang Bis Food House sa bandang Salamagi. Kitang-kita nyo ang napakaraming toppings at sobrang sarap talaga nito. Pagkatapos namin kumain ay nagpatuloy kami sa aming paglalakbay. Narating naman namin ngayon ang Iguig. Dumiretso naman kami ngayon sa church ng Santa Filomena, Cagayan. Nagulat kami dahil maraming naglalapitang mga bata. Gusto palang humingi ng sticker, yun nga lang wala kaming maibigay. Kaya shoutout na lang sa inyo. Nadaanan na namin ang Gattaran, Lal-lo at Allacapan, Cagayan. Pagdating naman namin sa Ballesteros ay nakita namin ang halu-haluan ni Ateng. Ayan, thirty pesos lang, kaya niya nang palamigin ang mainit na araw mo. Kahit naman natirik ang araw ay for the go ang mga persons. Ayan, shoutout nga pala sa mga taga Sanchez, Mira, Cagayan. Sumunod naman na aming pinuntahan ay ang Claveria. Shoutout din po sa mga taga Claveria. Marami-rami rin kaming nakasabayang mga nagra-rides. Bukod sa mga magagandang tanawin sa Pilipinas ay posible ring magkaroon ng mga kaibigan sa bawat sulok ng Pilipinas. Yan siguro ang mga rason kung bakit maraming biyaherang Pilipino at mga foreigner. Narating na nga namin ngayon ang Ilocos Norte at nagpatuloy pa kaming bumiyahe hanggang sa marating namin ang Pagudpud. Dito nga'y huminto muna kami sa arko ng Pagudpud para kumuha ng mga litrato. Sa daan ng Pagudpud hanggang Bangui ay bubungad na sayo ang naglalakihan at napakaraming windmill. First time nga nating malapitan ang mga ito at manghang-mangha ako sa sobrang lalaki nito. Saktong-sakto nga yung pagdating namin, sunset sa tabi ng dagat at may masarap na simoy ng hangin. Sa sobrang lapit mo nga dito ay mag-o-overthink ka na lang ng malala. Nagpatuloy na nga kami sa aming biyahe at narating na namin ang arko ng Bangui. Di ko na nga mawari kung ano ang ginagawa ng aming kapatid na bunso. Pagdating namin ng Laoag ay kumain na muna kami sa Mang Inasal. Ayan, sulit na sulit na naman ang kanin. After namin kumain ay nagpicture kami sa arko ng Laoag City. Sumunod naman ay ang arko ng City of Batac, home of great leaders. Dito na rin kami nagpalipas ng gabi sa boundary ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. Bandang alas singko ng umaga nang nagpatuloy kaming baybayin ang bandang kanluran ng Luzon. Huminto kami sa arko ng Sinait, Cabugao para kumuha ng litrato. Isama mo na rin siyempre ang San Juan. Tuloy naming piniga ang silindador ng aming motor at narating namin ang Vigan City. Dito na nga kami kumain ng aming agahan sa Gloria's Sinanglawan malapit sa Calle Crisologo. Dito nga'y naglakad-lakad na muna kami at kung makikita nyo ay napaka-photogenic ng mga building dito. Sumunod na aming pinuntahan ay ang Narvacan. Init na init na kami nung panahon na yan kaya naman naghanap kami ng aming paliliguan, ang Pinsal Falls. eight kilometers ang layo mula sa highway at sumunod naman ang Santa Maria. Ang dala nga naming motor ay isang Honda X R M at isang Honda C B R. Nasa halagang one thousand pesos din ang aking nagastos sa gasolina. one thousand kilometers din ang kanyang tinakbo. Hello naman sa mga taga Candon City, Santa Lucia at Santa Cruz. Peace po sa inyong lahat. At narating na nga namin ngayon ang arko ng Ilocos Sur. Dito nga'y kumuha lang kami ng konting litrato, pati na rin sa arko ng La Union. Pinagpatuloy namin ang pagdadrive, dumaan sa San Fernando hanggang sa makarating sa Baguio City. Ito na rin kami nagpalipas ng gabi, kumain at namasyal sa night market. Kinaumagahan ay namasyal muna kami sa Baguio City. Dumaan din kami ng La Trinidad bago nagtungo sa Ambuklao Dam. Pagdating namin ng Ambuklao ay may nakita kaming ilog na napakalinaw at napakasarap pagliguan. Di na kami nag-alangang maligo dahil meron din namang nagpipiknik sa tabi ng ilog at talagang napakalamig ng tubig dito. Pag-akyat muli namin ng bundok ay sumalubong sa amin ang napakagandang ambience ng pine tree. Kaya naman napahinto kami rito para kumuha ng mga litrato. O di ba? Napakaganda naman talaga ng kapaligiran. Kaya naman napakasarap talagang mag-rides. Sunod ay narating namin ang Kayapa. Kumuha lang kami ng konting litrato at nagpatuloy na rin hanggang sa makarating sa Bambang. Kumain ng pares at siya na ring pahinga. Sa aming pagpapatuloy ay narating na rin namin ang Solano. Sa pagpapatuloy namin, inabutan na kami ng gabi at inabutan na rin ng traffic mula Bagabag hanggang Diadi. Kaya naman wala nang gaanong litrato pagdating namin sa Isabela. Yan ang kwento ng aming first ever North Loop. Thank you for watching!